Nagpasaklolo na ang Criminal Investigation and Detection Group sa National Telecommunications Commission o NTC para suriin ang mga nakumpiskang equipment mula sa naarestong Chinese national sa Makati City. Ayon kay PNP CIDG spokesperson Lieutenant Colonel Imelda Reyes, patuloy na sinusuri ng NTC kung ano ang gamit ng mga gadget na hinihinalang para sa panghack kung hindi man para sa pang-scam. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Reyes na pumasok na rin sa eksena ang Anti-Cybercrime Group para siyasatin ang mga device bago ito tuluyang maipaalam sa publiko kung para saan. Paliwanag ng opisyal, tanging NTC ang may mga kakayahan at ekspertong mag-validate ng mga ebidensya, kaya hinihintay nila ito bago mapagulong ang kaso. Na-inquest na kasi noong Biyernes ang dayuhang si Yuhang Liu na unang inaresto sa panunutok ng baril at hinihintay na lamang umano ng CIDG ang resolusyon ng Makati Prosecutor's Office. Una nang nagpahayag ng pagkabahala ang PNP at Armed Forces of the Philippines na itinuturing na sensitibo ang kasong kinasasangkutan ng isang foreign national at nadidiin ngayon sa pinangangambahang hacking at pang-eespiya.
Sa level po namin sa PNP, ayun po yung ginawa namin na pag-file po ng kaukulang complaint and na-inquest na nga po natin. Sa level po ng AFP, probably po meron din po sila. And yung mga nasa taas na po namin yung mag-uusap regarding that matter po.
Oh, okay. Alright.
Gayon din, nakikipag-ugnayan ng PNP sa Chinese Embassy hinggil sa nasabing kaso.
Since ganun din po, naghihintay rin po na tayo ng kanilang yes, feedback po at lahat po ng agency na tinap po natin.
Alright. Pero kinontak na natin sila, ang Chinese Embassy.
Opo. Yes po, may coordination na rin po natin kasi automatic din po dahil kanila yung, yes, na Chinese national po nila.
Alright. Apo.
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.